Kinaaliwan ang binahaging video ni Sandara Park kung saan makikitang humahataw siya habang nasa isang overpass sa EDSA. Sa kanyang likuran ay ang malaking billboard ni Sandara para sa kanyang produktong iniendorso. Marami ang natuwa sa post na ito ni Sandara. Maging ang dating mga kasamahang sina Joross Gamboa at Melissa Ricks ay nagkomento sa post niyang ito. Samantala, narito ang ilang komento ng netizens, eto ang endorser na sulit ang binabayad ng ini-endorse niya sa kanya, promote kung promote laga sobrang aliw we love you Ate Crumb. Oh gosh and sa S M N E kalang huhuo. Si Sandara Park ay isang sikat na artista at mang-aawit mula sa South Korea. Nakilala siya sa iba't ibang panig ng daigdig matapos mapabilang sa K-pop group na two N E one. Bago ang kanyang karera sa musika, sumali siya sa isang reality competition show sa Pilipinas noong dekada twenty nineteen na pinamagatang Star Circle Quest, kung saan siya'y naging isang finalist. Matapos ang kanyang pananatili sa Pilipinas, bumalik siya sa South Korea upang sumali sa industriya ng K-pop.